Hoy, mga mangangalakal, tingnan natin kung paano gumaganap ang Smart Grid Bot sa panahon ng partikular na mapaghamong market period, partikular, mula 2022 hanggang 2023. Una, itinakda ko ang panahong ito, i-click ang update, at pagkatapos ay tumakbo. Ngayon, hinihintay kong makumpleto ang senaryo. Heto, sinusuri ko kung paano gumanap ang bot noong 2022. Paalalahanan ko kayo na ito ang taon ng malaking pagbaba ng Bitcoin. Mahalagang masuri ang mga resulta ng pagsubok sa panahon ng downtrends ng cryptocurrency, kaya ang tubo ay umabot sa 2,470, at ang maximum na drawdown ay 4,000. Nagpakita ang bot ng negatibong resulta, at ang pangkalahatang ulat ay nagsasaad na ang RF, ang recovery factor, ay mas mababa sa dalawa, ibig sabihin ay hindi nakabawi ang diskarte sa oras. Ngayon, pipili ako ng mas kanais-nais na panahon, kung kailan hindi bumabagsak ang merkado, at makikita sa isang mas ligtas na panahon, lumabas ang bot na positibo, na may kita na 4,729.
Mga resulta, sige, tayo na, kita ang.
Ang pangkalahatang ulat ay nagpapakita na lamang ng ilang mga barya, ang nabigong mabawi sa oras.